Sa Japan, kapag ang mga kalsada o iba pang mga proyekto sa imprastruktura ay nagiging banta na sa mga matatandang puno, madalas nila itong ililipat sa halip na tatanggalin o kaya ay putulin. Ang kultura nilang ito ay nakaukit na sa malalim na paggalang nila sa kalikasan, lalo na dahil sa mga paniniwala ng Shinto na nakakakita ng mga puno bilang sagradong nilalang na tinitirahan ng mga espiritu. Ang proseso ng relocation sa isang puno ay mabusisi na nagsisimula sa isang pamamaraan na tinatawag na nemawashi, na kung saan ang mga ugat ng puno ay unti-unting inilalantad sa loob ng maraming buwan upang ito ay hindi mabibigla. At kapag handa na, ang mga cranes o tradisyonal na wooden rollers ay ginagamit upang ilipat ang puno sa isang bagong lokasyon. Ang pamamaraang ito ay tumutulong na mapanatili ang mga benepisyo sa kapaligiran ng mga matatandang puno, tulad ng kanilang papel sa segregation of carbon at pagbibigay ng mga tirahan para sa wildlife. Bilang karagdagan, pinangangalagaan nito ang kahalagahan sa kasaysayan at pangkultura na hawak ng mga punong ito para sa mga lokal na komunidad, sa pamamagitan ng pagsasama ng mga tradisyonal na pamamaraan na may modernong teknolohiya. Ang Japan ay nakahanap ng isang paraan upang matiyak na ang pag-unlad ng lungsod ay hindi magbunsod ng pagkawala ng kapaligiran o kultura. Ito ay isang natatanging halimbawa ng pagpapanatili sa pagpaplano sa syudad.